Dito pa lang 150 na eh. 150 na yung ano mo, 150 na yung bibilin mong baboy. So sige, wag mo na isama yung panahog kasi merong kang farm, di ba? So paano na yun? 150, 150 dito pa lang 150 na. So paano pa yung breakfast? So yung leftover mo, palagay mo na yung leftover mo na sinigang. So sabaw na lang talaga matitira dyan. So parang talagang hindi makatotohanan naman yung 1,000 budget meal plan. So yung fried bangos, so nakita ko doon sa third day mo is fried bangos. So magkano ang kilo ng bangos? Ang meron daw isa pagka boneless, 150 pesos na. Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. So yan, magandang buhay, lalo na sa mga nanay na kagaya ko na nagbabudget, hirap mag-stretch ng budget. So gagawa lang po natin ng reaction yung pahayag ni Miss Neri Naig sa kanyang budget meal plan na 1,000 pesos per week. So again, ito ay ayon lang po sa aking experience bilang isang nanay na talagang hirap mag-budget po. So actually po, pagka minsan binibigyan, ako po yung binibigyan ng pera ni mister pagka hindi po siya talaga pwedeng mamalengke kasi nga po siya yung may sagot sa food namin. Pero siya talaga po, eh dumadaing yon, dumadaing kasi nga ang hirap naman po talaga. So ito, kasi nakita ko actually, nakita ko to doon sa mga nag-repost po o nagagawa ng reaction tungkol doon sa video ni Miss Neri Naig. So hindi na natin isasama yung mga breakfast kasi ang pumukaw sa attention ko is yung kanyang lunch, yung mga lunch, and then pagdating ng night, leftover. Ako kasi minsan guys, hindi na po ako talaga nagdi-dinner. So yun, maganda yung kanyang ano na yung na leftover na lang pag ano minsan, hanggat maaari kasi hindi ako nagdi-dinner kasi nga medyo may edad na rin po tayo. So medyo nagda-diet-diet na po tayo. So paano naman po kapag ka yung mga bata, eh medyo malakas, malakas talaga kumain. So hindi mo naman sila mapipigil pagka hindi nagkasya yung tanghalian mo o yung natira doon sa tanghalian, hindi mo na sila pwedeng magpigilan. Hindi mo sila pwedeng pigilan na maghalungkat doon sa rep ko ano laman. So ito kasi napaka parang imposible, hindi siya talaga, parang hindi siya makatotohanan po talaga ayon lang po sa akin tong opinion. And then you can have naman your own reaction po kung You can have your own reaction po kung talagang ano, magkakasya yung 1,000 per week. Kasi yung ginisang munggo, magkano na ang balot ng munggo? So, 20 pesos. So, pwede yan, isasahog mo mga chicharon. Tapos, medyo, tawag dito, lalabnawan mo na lang yung sabaw. So, wag na rin natin isama yung rice. Kasi yung rice is 50 pesos per kilo. So, wag na natin isama dun sa 150 or 1,000 budget meal plan ni Miss Neri Naig. Kasi siya may farm, so pwede siya makakuha na rin ng mga kamatis, sibuyas. So, paano naman po yung mga nandito sa... kasi yung iba na nasa Manila, nagtatanim po talaga sa paso. So, paano yung mga halimbawa, yung mga nasa ibang area na hindi naman talaga pwede na magtanim or wala na talagang time na magtanim. So, yung ginisang munggo, siguro pwede iyan, yung mga 30 pesos na chicharon ang isasahog mo. Tapos, eh, hindi kasya kasi sa amin yung isang balot ng munggo. So, dalawang munggo yan na ang magkakasya sa isang pamilya. So, siguro nasa 40 pesos per pack. So, siguro 40 na yung 40 pesos. So, yung mga isasahog mo pang ano, gulay. So, pagdating ng hapon, leftover na lang. Eh, may breakfast pa siya dun eh. May breakfast pa siyang sinama dun. So, ito naman yung kanyang day 2, the fork sinigang. So, ang fork sinigang kasi guys, so palagay mo na, ito ha, kasi medyo matagal na rin ako kasi si husband nga po namimili. Noong kasing ano last time is parang nasa 300 per kilo or 250 per kilo. So, sa amin kasi, hindi medyo bitin pa yung isang kilo sa amin. So, yun. Kasi ako nga minsan parang more on ulam, konti lang yung aking rice. May kumakanta sa background. So, yun. Kung 200 pesos or 150 pesos, so palagay mo ng 150. So, yun medyo talagang ano na yun, tipid na tipid na sa amin. Kasi nga minsan pag ako namimili at binigyan lang akong ganong amount ng aking mister, pinagkakasya ko po yun. Kung halimbawa, bigyan niya ako 300. So, dapat ang baboy ko doon nasa 150 lang. So, hihiwain ko ng maliit yung baboy. Eh, yung palang 150 na. So, ang inaano mo dito is 1,000 pesos, 1,000 meal plan a week. So, dapat 150 doon pa lang, hindi na siya kasya kasi may breakfast ka pa. So, 150 ang bibilin mong baboy para magkasya yun sa family mo. So, leftover na lang sa gabi. Wala nang nale-leftover doon kasi sa lakas nga po kumain ng mga bata. So, hindi mo naman sila pwedeng sabihin na minsan naghahanap sila ng merienda. Pag wala silang makitang merienda, kakain niya ng ulam. So, hindi na siya aabot. So, ang tendency, yung mga stock mo doon sa rep ng mga hotdog, ham, yun yung ipipirito mo para umabot pa yung ano mo, sinigang na baboy.
Dito pa lang 150 na eh. 150 na yung ano mo, 150 na yung bibilin mong baboy. So sige, wag mo na isama yung panahog kasi merong kang farm, di ba? So paano na yun? 150, 150, dito pa lang 150 na. So paano pa yung breakfast? So yung leftover mo, palagay mo na yung leftover mo na sinigang. So sabaw na lang talaga matitira dyan. So parang talagang hindi makatotohanan naman yung 1,000 budget meal plan. So yung fried bangos, so nakita ko doon sa third day mo is fried bangos. So magkano ang kilo ng bangos? Ang meron doon isa pagka boneless, 150 pesos na yun. So paano mo hatiin yun? Sa anim kami eh. So anim kami sa pamilya. So di chop-chop mo talaga yung bangos. So ganun ba yun? So ang lunch mo is fried bangos. So paano pa yung breakfast mo? So hindi ko na nga sinama yung breakfast mo. So ito makatotohanan lang po ito na inaano ko na yung 1,000 budget meal plan sa loob ng isang linggo, eh hindi po talaga kakasya yun. So giniling na baboy. So giniling na baboy is 100 pesos. So pag ako pinagbili ng mister ko 100 pesos, pero may kasamang itlog yan. So may kasamang itlog yan. Ang tray ng isang itlog is nasa 210 or 240 yung large. 240 yung large. O since nga may farm ka naman, meron ka nakukuhanan ng itlog. Pero yung 100 pesos na giniling na yon, bitin na bitin yon doon sa mga bata. So doon pa lang, paano pa pagkakasya yung 50 pesos doon sa isasahog mong iba doon sa giniling? So giniling lang siya, wala na siguro siyang patatas. So the tortang talong, o ay anim kami. So yung paano yun? Eh, di ba parang hindi naman makakatotohanan kasi kayo, ilan din kayo sa pamilya, tapos may mga kasama pa kayo sa bahay. So ano ba yun? Included ba dun sa computation na ginawa mo? So dapat realidad lang tayo, realidad. Tapos yun nga, parang may mga nag-comment pa doon na ginawan pa nila na reaction yung mga kumbaga yung mga nang babash. So hindi yun, ako for me, hindi parang hindi nang babash yun kasi katotohanan lang po yun na hindi naman makakatotohanan yun bilang isang nanay. Eh talagang hindi po, kahit na sabihin mo, may mga nag-comment kasi doon na nabasa ko sa probinsya kasya yun. No, kasi yung ginawang kong vlog na rolling store, yun, yung rolling store na ginawa ko sa vlog, yun eh nauutangan po ng mga kamag-anak ko sa probinsya. So hirap din silang magbayad dun sa utang. So yung sasabihin nyo magtatanim, wala nga pong mataniman na sila doon kasi nga yung kanilang tinataniman na lupa is kinuha po, parang ginawa ng event center. So wala na silang mapagtaniman before, may napapagtaniman sila doon. So syempre depende pa rin yun sa ani. Kung may aanihin ka, Sa araw na yun na magluluto ka. So yun, hindi talaga makatotohanan tong 1,000 budget meal plan na to. So yung chicken, tapos may chicken tinola. Sa chicken tinola, dalawang hita, ayan, 150 pesos, pwede yan. Pwede yan, pero lunch lang. Yung aabot ng dinner, hindi aabot yan. So, dalawang pirasong chicken, o since may farm ka nga, eh, paano yung nga wala ngang farm? So, 150 pesos ito. 150 pesos na chicken, dalawang pirasong hita. So, then the escabeche. Itong escabeche, eh, siyempre bibili ka pa ng ibang sangkap nito, the tomato sauce, yung mga ano, suka, asukal. So, anong isda ba to? Kasi mayroong mga 50 pesos, 50 pesos per tumpok. Pero yung tumpok na isda, yun, eh, pwedeng pang steam siguro. Pero yung lulutuin mo na kasi lusot na yung tiyan, guys. Ito talaga yung sa nagbabudget. Nagawa, na ano ko na din dati yan, yung talagang kulang yung budget ko. Bumili ako ng mga 50 pesos na isda. So, dapat talaga maubos siya agad kasi parang hindi na siya maganda kung paabutin pa ng susunod na araw. So, yun, lalagyan mo yun ng toyo para matuyo. So, I think this is not a reality talaga tong 1,000 budget meal plan na ito. Kahit sabihin mo pa sa probinsya, hindi talaga siya kakasya. Kasi may breakfast, kasama pa yung breakfast mo. May nakita ko doon sa breakfast mo, tuna. Magkano isang lata ng tuna? Magkano yung isang lata ng tuna? O, parang 75 pesos. Ang corned beef, magkano isang lata? So, ayan, parang nasira ang pagkawais mo dito. Naku, Diyos ko, ano ba to? So, parang hindi talaga siya realidad. Hindi siya reality yung 1,000 budget meal plan for a week. Sa nakita ko dito, ginisang munggo, pork sinigang, fried bangus, giniling na baboy, tortang talong, chicken tinola, escabeche. So, hindi to makatotohanan. Hindi talaga siya makatotohanan. So, puwera pa dun yung breakfast. So, hindi pa natin isasama ang rice doon, nasa 150 pesos. So, hindi siya kakasya sa anim na pamilya. Siguro, ewan ko kung sa tatlong pamilya, baka pwede. Dalawang hitang manok, tatadtad, 150 pesos, tatadtad din. Yun, tapos sasabawan ng marami. Pwede to, pwede. So, yun, eto real talk lang naman po tayo. Real talk kasi bilang isang nanay, no, napaka-imposible. Ayan. Ako, hinahangaan ko si Ma'am Neri, si Miss Neri Naig. So, pero yung ginawa niyang budget meal plan na yon, tapos may mga gumawa po na reaction na may kasamang prutas. Eh, magkano yung prutas? Ang mahal-mahal po ng prutas. Actually, naglalaway po ako dun sa pakwan. Umuwi ako sa Bulacan. So, sabi ng husband ko, hindi ano, mahal, mahal siya. So, reality lang po tayo. Reality po tayo, more on water. Drink more on, ano na lang po tayo, water. Pagka hindi tayo nakapagprutas para maging stay healthy pa lang tayo. So, Miss Neri, so yan, if you're watching, so wala namang sama kung hihingi ng apology, mag-apologize ka doon sa mga nanay na talagang apektado ng pagbabudget. Yun lang po. So, yan. So, sa mag-asawang Chito Chito and Neri, you are truly, truly blessed kasi ang ganda po ng buhay nyo. Pero ito, yung budget meal plan mo, hindi po siya makatotohanan. Actually, na ano ko dun eh. Kasi talaga pag ikaw yung namamalengke, alam mo talaga kung magkano yung tortang giniling. 100 pesos nga, bitin na bitin pa. So yan guys, thank you, thank you for watching. And if you're new to my channel, don't forget po to like, to subscribe, to share this video, and don't forget po to hit that button for the notification of my upcoming video. Isang magandang magandang buhay po sa ating lahat.